Marami sa atin ang natatakot pag narinig ang salitang blotter. Akala ng iba, kapag na-blotter ka, may kaso ka na agad. Pero, totoo ba yan? Tara, bust natin ang mga common na maling akala tungkol sa police blotter. Myth number 1. Pag na-blotter ka, may criminal record ka na agad. Hindi po totoo yan. Ang blotter ay record lang ng isang insidente na nai-report sa pulis. Pwedeng complainant ka, witness, o kahit biktima. Hindi ibig sabihin na may kaso ka na kaagad o may criminal record ka na. Myth number 2, mga kriminal lang ang nasa blotter. Hindi lang kriminal ang nasa blotter. Pwedeng community dispute, na walang gamit, aksidente, o kahit simpleng reklamo sa ingay. Lahat ng yan, nire-record para may proper documentation. Myth 3, kailangan ng abogado para makapagpa-blotter. Nope! Hindi mo kailangan ng abogado para mag-report. Libre po ang pagpapablotter at bukas ito para sa lahat ng gustong magpa-record ng insidente. Myth 4, pag nag-blotter ka, huhulihin agad ang inireklamo. Hindi po ganun kabilis. Ang blotter ay first step lang. Para may hulihan, kailangan ng imbestigasyon, ebidensya, at minsan pa nga ng warrant. Hindi porket may blotter, may aresto na agad. Sana malinawan kayo sa mga maling akala tungkol sa blotter. Hindi ito panakot, kundi tulong para sa kapayapaan at kaayusan. Kung may gusto pa kayong ipaliwanag ko, comment lang kayo sa baba. Paki-follow na rin po.